Hello guys, good evening. Bago ako alis sa anak ko, maghapunan muna kami ng pizza. So, kain muna tayo. So, yan yung hapunan namin. So, kakain muna ako. Nahiya naman ako kasi siya ang nag-prepare. Kuha muna ako ng isang slice. So, ito yung hapunan namin. Pizza. So, hello guys, good evening. Good evening. Kain muna tayo ng hapunan bago aalis. Magkakamay lang. Kain tayo, kamay-kamay lang. Kain tayo, kamay-kamay lang. Hello guys, good evening. Mukhang kakapusin ako sa oras nito kasi madilim na. Baka bukas na lang. So, hindi ako pupunta ng river kung ganito kadilim kasi delikado. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari kasi malayo. So, ako lang nag-iisa. So, nagsasaing na muna ako ng kanin. So, pag uwi ko mamaya, maghapunan ako kasi may ano naman ako, bagoong. So, yun na lang ang uulamin ko mamaya. Kasi New Year dito, sarado yung lahat ng mga tindahan. So, hello guys, aalis na muna ako. So, lalabas na ng pinto. Bye, Shar! Tanto! Fermez pas la porte! Ako'y maghahatid lang ng gift ng apo ko. So, naka-ready na yung sasakyan ko. Ayan. So, ayun. May ihatid lang ako na gift. So, hindi naman ako magtatagal. So, ayan na yung sasakyan ko. Pinarehit ko muna. Ayan. So, yun guys. O, magda-drive na ako. Sandali lang. Punta ako, pupuntahan ko muna sila sandali.
So, ako'y magda-drive na. So, i-stop ko muna yung videos kasi baka mahuli ako ng pulis. So, hindi pwede. So, mamaya na lang uli. Bye-bye.